Pangalan ko ay si Marc and galing ako sa Quezon City, Philippines, and nag-start ako around December twenty twenty-two. Ang unang masasabi is definitely mahirap siya dahil kahit mahi- pero kahit mahirap naman, nakakaganda din ng feeling dahil masaya naman ang nakuha mo. Naku, nakikita mo yung nangyari sa buhay mo na nag-iiba-iba din, gumaganda at umaasenso ka din naman sa buhay. Pangalawa ay definitely mga kaibigan dahil lahat ng makakausap mo, m- pwede mo maging kaibigan kahit, kahit kaibigan mo na or baka teacher man yan, makikilala mo talaga sila. Ang bagong campus dito, ah, mas malaki, mas maganda talaga. Ang dami mo mapupuntahan, pati sa gym o baka sa library na dating wala sa dating campus. Yung activities na nagustuhan ko talaga dito is yung paglaro ng sports dahil ang laki ng gym, madaming maga- pwede kang magawa. Ang, nang, ang nangyayari, dalawang sport at, at the same time at madami kang pwede kang malaro. Basketball, volleyball, ang dami kang nakakausap din dahil hindi hindi, hindi lang mga taong kilala mo dito, may makakausap ka din ng ibang tao at mahilig kang, lalo na kung mahilig kang makipagkaibigan. Pagkaiba talaga sa Pilipinas, sa Pilipinas kasi mas mahaba yung mga klase mo, mas tapos yung mga klase-klase, ang dami, maiksi lang, hindi kaya hindi mo masyado nalalaman yung mga mga subject. Compared dito na kahit two months lang, two months at dalawang subjects, alam na alam mo talaga kung ano yung nangyari. Madami at malalim ang napupuntahan mo. Kaya nalaman mo para sa university din. Mas nagustuhan ko dito sa Canada dahil mas kahit maiksi man, madami ka talaga nalalaman sa dalawang buwan na binibigay sa'yo. Mas malalaman mo compared sa ibang baka isang taon man sa Pilipinas, mas madami ka malalaman dito. Mga na-applyan kong school ay U of T, Univer- University of Toronto, York University, um, Brock University, McMaster, and T M U. Lahat sila ginawa kong business and isang cinema studies. Sa mga teachers, nakakatulong talaga sila dahil pinapaalam nila nila, nila sa'yo ang yung subject na, na kailangan mo para sa university. Tapos yung counselor din naman, tinutulungan ka talaga sa pag-application. From, from the very start na nagsimula ka dito sa school and hanggang sa pagdulo, hanggang makakarating ka sa university, tutulungan ka nila at hindi ka nila bibitawan hanggang kailan.
Pag gusto mo talagang pumunta dito sa Canada, magandang choice ang TAIE dahil hindi ka lang, hindi mauulit ang experience mo kagaya sa Pinas. Madami kang ma-experience na bago at magaganda pa compared sa ibang school dahil very friendly, very supporting ang mga ano dito, mga teachers and staff.